Hi mga mi! Magandang araw and welcome for today's video po at tayo mamimigay at magdodonate tayo ng mga gamit na hindi pa gamit at saka hindi na namin nagagamit. So papakita ko sa inyo yung iba. Ito is, ayan. Ito maganda pa naman siya. Kung kaya ko lang ibigay sa inyo sa Pilipinas, ginawa ko na, kaso ang mahal na exchange at padala. Kahit sa sarili kong pamilya, eh, hindi ako makapagpadala. <laughs> Dahil tayo ay student visa. So, ayan mga mi. Ito oh. Ito din. Bibigay ko na siya. Kasi dun sa ano, uh, malapit na ukay-ukay sa amin is um, parang charity. So, ganun na lang. Ito, pumunta kami sa, saan to? Sa Gold Coast, sa ibang lugar. Eh, ayan. Cute siya, no? Cute nga eh. Ayoko sana ibigay. Kaso nga lang, kailangan na namin magbawas ng gamit dahil sobrang dami. At ayun, dalawa nga ito. So, hindi ko sure kung mabebenta ko. Ayan. Eh, may mga sapatos din ako. Kaso, wala. Ibigay ko na lang. Ito, oh. Ayan, mga yung iba, may tag price pa. Kasi, baka pag nag-end of sale, dito, mura mo lang mabibili. Parang seventy percent. Ito mga mi, ang ganda oh. Ano siya, uh, hanggang lagpas tuhod. Kaso, o diba, tumaba ako. <laughs> Pakita ko sa inyo, ayan. Dati ganyan ang aking katawan. Ngayon, kita na yung aking puson, which is, wow. Hindi ko alam kung stress eating ba to or ano. Anyway, ito. Bibigay ko na siya at I'm not sure kung ayoko man, pero ayun. Yung iba, um, try ko munang ibenta. Ayan. Ito is uh, swimsuit. seven to sixteen. Ayan. Ang ganda niya, oh. Mm, maganda yung branded. Nabili ko alang ata to two dollars. Siguro mga eighty pesos sa atin. Kaso nga lang, um, kayo na ko ibibigay. Wala naman akong mapagbigyan dito dahil, di ba lumipat kami ng bahay. So, I rather na ibigay na lang sa charity at ano na lang, at least mapakinabangan pa. Ayan mga mi. Ito din. Ito, basta, alam niyo naman, uh, mabili, ma, ano din ako sa mga ukay-ukay. Ito, katulad niyan, thirty-nine dollars, nabili ko siya. Nang siguro mura lang din. Pero, yun nga, pinaplan ko ibenta few years ago. Hindi siya natupad. Hmm. So, New Year's resolution eh, ibigay ko na lang. Yun. Ito, mga mi, oh, size sixteen.
Ayan. Yung iba, walang tag, pero maganda pa. Ayan, mga mi. And then, eto. Um, ten dollars isa. I think, ano, ewan ko, ano ba nangyari? <laughs> Na-busy na sa school. Kaya, ganun. So, ayun, ibibigay ko yung iba at para at least magamit ng mga iba. Ito, mami, ang cute, oh. Ayun. So, ayun, mga mi. Ayan, mga mi. So, ito, naisipan ko i-donate na lang. Ito po pala yung mga nabili ko. Uh, siguro few years ago na mga tag to two dollars lang po dito sa isang shop ng uh, sa Australia po. So, parang department store. Ito, katulad niyan, original price niya is twenty dollars. Pero ano na lang, I think siguro nasa either two or five dollars na lang ang nabili ko dito. Gustuhin ko man ipadala sa Pilipinas, kaso yung cost niya mas mahal at iba-ibang size siya from size five, six, seven, and eight. So, na I decided na i-donate ko na lang siya dito sa malapit po sa op shop, tawag dito yung ukay-ukay. At least yun, it is also a charity na at least ma-benefit yung shop at saka yung person na bibili. Kasi kung makikita nila talagang hindi paggamit, oh, oh, diba? Kaso ilang taon na nakatenga dito sa akin. Gusto ko sana is ibenta ng kahit makatubo ako ng one dollar or two dollar. Kaso, um, hindi siya mabenta or um, busy yung mga tao, hindi nakakapunta sa mall, ganyan. So, ito, ang ganda pa nga, oh. Ayan, ito, tulad nito. Oh. Upper synthetic lining, size seven siya, mga mi. Ayan. Oh, gustuhin ko talagang ipadala sa Pilipinas, sa charity doon. Kaso nga lang, yung cost, eh, medyo pricey at pag yumaman na ako, mga mi, <laughs> malay mo, di ba? Anyway, ito, eh, tsaka gusto ko naman talaga magbigay-bigay. So, ayan, no, ten dollars. Madami siya, may mga, ano pa, um, seventeen dollars. Australian, ano po ito ha, dollar. So, parang converted sa atin sa peso. Kunwari, yung, kunwari nabili ko two dollars.
Siguro sabihin natin forty per peso. So, siguro mga eighty pesos lang nabili ko. Pero matibay. Itong Anko na to, natatak. Kilalang, ano siya, ah, brand. Hindi siya talagang totally branded na branded. Pero kilalang mura na uh, maayos gumawa. Ayan mga mi, oh, grabe, diba? Ito din. Ito, nabili ko to sa ukay-ukay. Siguro, ayan, nakalagay six dollars lang. Pero, kasi hindi naman ako nakakapag-party o nakakapunta sa mga uh, iba-ibang klaseng uh, celebration. Ang trabaho ko lang dito is work, study, church, konting gala, ganun lang. Tsaka busy-busyhan sa mga kung ano-ano. So, ayun mga mi, sinishare ko lang sa inyo. Hopefully. Ayan. Siguro pag in time, pag dumami na ating mga subscriber at maraming nanonood, someday I could give din sa Pilipinas. But at the moment, because I'm international student, eh kung ano lang yung kaya kong ibigay. And ayun, ito ang ganda mga mi. Oh, kung, ka, kung pwede ko lang ibigay sa inyo, binigay ko na. Ayun. Ayan mga mi, ayan, niready ko na po yung mga boxes. Ngayon, lalakarin ko lang papunta dun po sa ukay-ukay or op shop na tinatawag dito sa Australia. So, mga ano lang, uh, less than isang kanto lang ata. So, sa kabilang tawid lang. So, yan ang aking itsura. Hindi ko na tinali kasi hassle lang din naman. Tsaka exercise na din para mawala ang aking mga taba-tabaers. Anyway, ayan, may bus station nga sa malapit sa amin at kasi katapat noon is school. Ito naman is hotel. Ayan, ang daming mga pine tree. So, ito, ayan na siya. So, dire-diretso lang tayo. Ang bilis. Siguro mga less than five minutes nakarating na tayo agad. Hindi ko lang na video ng buong uh, walking ko kasi nga uh, in-adjust ko pa yung uh, mga boxes. So, papakita ko sa inyo itsura ng Venice nila. I think meron ako different na video, pero ito yung parang sa donation. Ayan. So, meron silang schedule, pero nakakatuwa kasi Monday to Sunday open sila, pero may limit hours. So, maaga pa ako niya ng mga nine o'clock or nine thirty. Pero ang dami nang naglagay ng mga donation. So, ayan. Ayan ang itsura. So, after nyan, nakailang balik din po ako. Ayan yung itsura, no? Kanilang um, op shop. Ayan. Pagtingin ko, nung mga ano, siguro ten o'clock or eleven, wala nang laman. Ibig sabihin na ano na nila, inayos na nila kung ano yung mga pwedeng ibenta. Mostly gusto nila yung mga hindi pa gamit para at least mabenta nila ng medyo pricey, and then uh, paggagamitan nila yun sa mga, siguro sa mga needs, ganyan. Habang nagbabalik ako, pabalik ako niya, nakita ko tong ten cents. Sayang din naman, o diba? Ayan, ang itsura. Wala po kami sa ano ha, sa beach. Andito po kami sa probinsya. Ayan ang itsura. Ang daming mga puno.
At malagong-malago ang mga puno dito sa probinsya ng Australia, which is nakakatuwa kasi pag umulan, at least may shield pag umulan.
So, ayun mga mi, na-donate ko na yung mga iba and then mag-check pa ako ulit ng mga pwedeng ibigay. So, that's all for today mga mi. Thank you all for watching!